Isang nakakalungkot nga pong balita ang lumabas dito sa bansang Kuwait kung saan isang babaeng thirty-four years old overseas Filipino worker ang natagpuang wala ng buhay sa loob mismo ng isang cabinet. Kinilala nga ang biktima na si alias Joy, isang kasambahay at napag-alamang residente ng Daraga Albay. Ayon nga sa pahayag ng katrabaho nito, bago niya umano maabutan ng biktima sa cabinet ay narinig pa niya itong may kaaway sa cellphone.
Patay na nang maabutan ng kanyang katrabaho ang isang trenta y kwatro anyos na O F W na si Joy sa bahay ng kanilang pinagtatrabahuhan sa Kuwait. Ayon sa ulat, ang biktima ay residente ng Daraga Albay at mahigit isang taon pa lamang na nagtatrabaho bilang isang kasambahay sa ibang bansa. Naulila naman nito ang kanyang tatlong maliliit pang anak. Batay sa salaysay ng katrabaho nito, bago niya matagpuang nakabigti sa isang kabinet ng kwarto ang biktima, narinig niya pa umano itong may kaaway sa cellphone. Posible umanong nagdadanas rin ng depresyon ang biktima na dahilan kung bakit niya ito nagawa. Labis naman itong ikinalungkot ng mga kapwa domestic workers. Sa pagkikipagpanayam naman ng Brigada News Team sa O W A Bicol, kanila namang inaalam pa ang ibang impormasyon para matulungan ang mga naiwang pamilya nito.
Sa ngayon nga ay nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad tungkol sa insidente. Samantala, sa parte naman ng Overseas Filipino Workers Welfare Administration, sinabi ni O W A Bicol Information Officer Nika Matugas sa Brigada News F M Legazpi na kasalukuyan na nilang bineberipika ang status membership ng biktima dahil dito umano sila bumabase sa tulong na ibibigay nila sa biktima. At sa mga kababayan po nating O F W, lalong-lalo na dito sa bansang Kuwait, kung sakali po na mayroon tayong mga iniisip or may mga problemang dinadala, ay mas maganda pong i-share natin ito sa mga kaibigan natin at wag na wag po nating sasarilinin kasi iba pa rin po kung may nakakausap tayo para sa ganoon kahit papano baka may makatulong sa mga problema natin. Dahil alam naman natin na kapag nandito tayo sa abroad ay wala naman tayo ibang malalapitan kundi ang sarili lang natin. At maswerte nga tayo kung meron tayong mga kaibigan na pwede nating pagsabihan ng mga problema natin at handang makinig sa mga pagkakataong hindi na natin kaya. Lakasan nyo lang po ang inyong mga loob at kaya natin to, malalampasan din natin at sabay-sabay tayong makakauwi ng Pilipinas. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe para updated ka sa lahat ng balitang O F W na nilalabas natin exclusive lamang dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.